Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-react na rin sa wakas ang actor na si J M de Guzman kaugnay sa isang Marites na nag-message sa kanya, na kung saan ay tinanong siya kung gaano katotoo na siya ang third party sa hiwalayang Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Nag-react naman dito si J M pero ang masaklap ay di raw niya ito maintindihan dahil Cebuano language ang ginamit ng nasabing Marites. "Ambot sa imo inday Marites, di ko maintindihan," sabi ni J M. May isa namang netizen ang nagmalasakit na i-translate sa Tagalog ang nasabing message. At ipinost ulit ito ni J M na may caption na, "Eto na po, may nagmagandang loob na mag-translate nung kay Inday Marites kahapon. Salamat." Ayon sa translation. Hoy J M, gaano ba katotoo na ikaw ang kabit ni Kylie? Nakakapuyat naman kayo. Sino ba talaga ang may kasalanan ng lahat? Malapit nang maubos ang data ko sa kakachismis. Wala na akong datang magagamit sa pag-o-online class ng mga anak ko nito. Dahil talaga ito sa inyo. Palitan ninyo talaga itong load ko. Kung kilala mo kung sino ba talaga sa dalawa ang may kasalanan ay replyan mo na lang ako. Para hindi na ako makikichismis sa ibang post. Dahil naghihingalo na ang data ko. Anong masasabi mo sa balitang ito?